Hello mga kabukid! Ari nga ho't ako'y magtatabas na dine sa aming chapel.
Wow.
At bukas ho ay kapiyastahan ng aming patron ni San Roque. Kaya amin ho munang lilinisin ang paligid ng aming simbahan. Ay tingnan nyo naman si Kabukid at Pandale. Ay, ganyan ang mga taga-bukid, talagang marunong magtabas ng mga damo. At talaga namang tabtab na maigi. Ay syempre ang inyong kabukid ay talagang sanay magamas. Lalo nang kami may palayan pa. Hindi ka pa pwedeng hindi magagamas at ikaw ay mamumura ng tatay nung panahon kami may palayan pa. Ay di ari nga ho nung matabas na at winawalsa na ni Ate Glenda. Ay tunay namang ang sarap naman hong tingnan pagkagarning kalinis ang inyong chapel.
Wow.
At salamat din naman sa aming konsehal Dindo. At talaga naman hong siya ho ang gumawa niya ang aming tagiliran ng chapel na yan. At talaga naman linis na linis ang kanyang ginawa. Buti na lang ho at kami may konsehal na tumulong sa amin din sa paggagamas din sa chapel. At talaga namang ang aming konsehal na yan ay maaasahan. Ay di iba-iba naman nung kami matulungan at mabilis na tabas yan ni Konsehal Dindo. Ay di din naman ho kami mga babae, nagtulong-tulong sa loob ng chapel.
Wow.
Ayan nga ho ang aking tiya Pining na nakatalikod pa't nakaasul. Ay ay nagpupunas ng santo. At salamat naman sa aking tiya. At yan ang naglaba ng kurtina ng aming simbahang iyan. At tingnan nyo naman si Ate Glenda. At hawak na yung paputok na gagamitin bukas. Dahil nga ho dito sa amin bukas ay piyesta ng San Roque na aming patron. Tingnan nyo ang tiya. May pagalik pa sa Birheng Maria. Ayan po ang aming patron ng San Roque. At kami nagpapasalamat po sa aming patron. At talagang kahit ho ng putukan ng bulkan ay talagang kami po ay iningatan. At ang aming pong barangay ay safe na safe po ng putukan ng bulkan.
Wow.
Kaya po nung panahong yon, ang dami pong lumikas dito sa aming barangay. At ito nga daw pong aming barangay ay safe zone.
Wow.
Kaya napakaswerte po namin dito sa aming barangay. At talaga naman ho kahit ho mag-ulanan at magbagyuhan, hindi po kami nababaha dito sa aming barangay.
Wow.
Kaya malaki ho ang aming pasasalamat sa patron ni San Roque. Dahil ho kami ginagabayan palagi.
Wow.
At lagi pong ligtas ang aming barangay sa anumang uri ng sakuna. Kaya naman po kami po ay nagpapasalamat sa amin pong patron ng San Roque iyan. At nang maikabit ko na nga ho ang kurtina lahat, ay ang ganda na ho ng aming chapel at ang linis na uling tingnan.
Wow.
Nakakatuwa naman ho pagkagarnihong kalinis ang chapel. At napunasan na rin ho ang mga santo diyan at nailagay na uli sa ayos iyan.
Wow.
Talaga namang ready ready na bukas para sa misa ang mga taga-Irokan. At kung mapapanood nyo nga po ang video, ay kayo po ay aming inaanyayahan. Bukas po may misa po dito po sa ating chapel.
Umaga po, alas siyete po ng umaga. Tayo po ay may misa at tayo po ay magpapasalamat sa ating mahal na patron na San Roque.
Wow.
Dahil tayo ay laging iniingatan ng patron ni San Roque.
Wow.
Ayan na nga ho, at kalinis-linis ng tingnan ng aming chapel. Talaga namang nakakabit na ang mga kortina, pati ang lamesa ay meron na ding kortina.
Wow. Wow.
Ready ready na ho para sa misa bukas ng umaga. Ay di nung maikabit ko nga ho ang kortina, ay di pinasadahan ko na ho uli ng isa pang walis. At dahil ho, magabok ho uli at ang dami ho't ang lakas ng hangin. Ay pasok na pasok naman ang mga gabok man din, lalo't malakas ang hangin. Nagaling din sa labas at arehong aming chapel ay bukaskas na bukaskas. Kaya ho, kahit ho inyong walisin na mayat maya, ay talaga naman ho ang gabok. Ay di nang ako ho'y makapagwalis ay ako'y nagdasal na. At ako ho'y magpapasalamat at ako'y na-monetize na. Ang bait mo sa akin, Lord. At kahit ako'y may sakit, ay talagang ako'y binibigyan mo ng pag-asa. Ang bait mo sa akin, Lord, at palaging nandyan ka. Dahil siguro nga alam mo, Lord, na wala akong masamang ginagawa. At nang ako nga ho'y uuwi na, ako itinawag naman ni Ate Floser. At ako daw ay manguha na rambutan. Akala yata ako'y hindi marunong umakyat. Aba, ay susubukan yata si Kabukid umakyat. Ay akala yata ay hindi sanay umakyat si Kabukid. Ay di ako'y binigyan ng rambutan. At aking pinatas agad ang dalawang lungkos niyan. Ay ang bait naman ni Ate Floser at talaga namang ako'y inalok pa niyan. Ang sabi niyan ay Berlin, manguha ka na. At ikaw ay umakyat kung ikaw ay kaya mong akyatin iyan. Ay ariman din hong si Ate Floser. Ay alok pa kahit mga bayabas niya. Ay talaga namang sasabihin sa inyo, ay aba, ay kayo kay dapat alokin pa. Ay kayo'y manguha na laang. Ika nga diyan ni Ate Floser ay alangan namang iakyat ko pa. Ay kayo na nga'y mangunguha na laang. Nya. O ay di husay nga naman ang aking makuha. At amin ang minemeryendan dalawa. <laughs> Nakakatuwa naman na rin sa Ate Floser. At talaga namang ang kanyang bunga na rambutan ay ipamimigay pa. Ay siya, diyan na kayo. At nang kami makarami ng kain ni Ate Floser. Salamat sa panonood. I love you. Mwah!